So yun mga Jones, naabutan tayo ngayon ng malakas ng ulan. So grabing lakas ng ulan mga Jones. So baha na oh. Dito tayo ngayon sa ano, sa may ginagawang MRT 7 station sa Don Antonio. So silong muna tayo dito mga Jones. Grabe. Ang ganda ng panahon kanina. Tapos biglang umulan. So, kailangan natin sumilong. Ito, dito tayo sa ilalim ng MRT 7. Mga Jones, oh. Baha na yung gilid mga Jones. So yun mga Jones, oh. Ang kulit nito mga Jones, ano, itong plastic barrier doon yan sa may unahan. So dahil sa ano, sa bumabaha yung tubig, tumataas na yung tubig mga Jones, ay ano, naanod papunta sa akin. Eh, tamang-tama mga Jones ay ano, yung mga talsik ng mga jeep yan. Buti na lang humarang sa akin. Hindi, medyo okay din sa akin mga Jones. Kasi may ano, may panangga sa talsik sa mga sasakyan kahit magpa ano, yung ibang mga jeep, mga driver ng jeep dyan, ha. Grabe yung talsik mga sasakyan nila, walang pakialam. So yan, saktong-sakto lang talaga yung plastic barrier na yan, lumapit sa akin. Naanod lang yan, ha. So yan mga Jones, oh. Doon galing yan sa mga Jones, oh, sa may unahan. Doon yan nakalagay sa may gilid, dyan, dyan, dyan. Di ba tumaas na yung tubig dyan, naanod yung ano, plastic barrier papunta sa akin. Kaya saktong-sakto lang din. So yan, kita nyo mga Jones, oh. Malakas yung ulan. So ano na ako dyan, late na ako sa trabaho dyan. Di ko kasi inaasahan mga Jones na umulan siya ngayon kasi akala ko kasi summer na eh. So okay naman yung ano kanina, yung panahon. Bigla lang umulan. So wala tayong kapote dala mga Jones. So yan, oh. Sa may ano yan, Don Antonio Station, MRT 7. So tambay-tambay muna tayo dito. So yan lang yung plastic barrier, oh. Saktong-sakto lang talaga yung plastic barrier mga Jones. Mabait. So meron ding ano dyan, MMDA nga nag-assist sa mga ano, jeep kasi di sa may bandang unahan, ano na yan, medyo traffic-traffic na kasi ang daming sumilong sa ilalim ng ano eh. Daming sumilong sa ilalim. Kaya nag-assist sa mga jeep, mga four-wheel. Ano muna tayo dito, ah.
Ano eh, summer na eh. Hindi na umulan. Dito, biglang bumuhos. So, naabutan tayo ngayon.
Kaya kami ito. Buti na lumapit yung plastic barrier eh. Plastic sana ako.
Sa mga ka-Jones, no? <clears throat> Ano na yan, medyo minahina na, pero malakas pa yan mga Jones kasi yung pag tumakbo ka dyan, yung impact ng ano dyan, yung impact ng bilis ng takbo ng motor mo, basa ka pa rin yan. So ano na, mag-alauna.